What's up, mga master ko? And here are the top most asked questions about Linux.
fifteen.
Number one. Ano ang Linux at ano ang pinagkaiba nito sa ibang operating system? Ang Linux ay isang open source operating system na kilala sa pagiging secure, stable, at customizable kumpara sa ibang operating systems tulad ng Windows at Mac O S. Paano mo i-install ang isang bagong software sa Linux? Maaari mong i-install ang isang bagong software sa pamamagitan ng package manager ng iyong Linux distribution. Halimbawa, sa Ubuntu, maaari mong gamitin ang terminal command sudo apt-get install package name para mag-install ng software. Ano ang mga pinagkaiba ng Linux Command Line Interface, C L I, sa Graphical User Interface, G U I? Ang C L I ay nagbibigay daan sa pag-interact sa system gamit ang command lines, habang ang G U I ay gumagamit ng mga graphical elements tulad ng windows at menus para sa user interaction. Paano mo i-check ang status ng isang running process sa Linux? Maaari mong gamitin ang command P S A U X sa terminal para makita ang listahan ng lahat ng running processes, kasama ang kanilang details. Ano ang ibig sabihin ng file permissions sa Linux at paano ito iset? Ang file permissions ay mga settings na nagbibigay ng access rights sa mga users upang makapagbasa, makapagsulat, o makapag-execute ng isang file. Maaari itong iset gamit ang command chmod sa terminal. Ano ang pagkakaiba ng soft link at hard link sa Linux? Ang soft link ay isang shortcut sa isang file, habang ang hard link ay isang direct reference sa file. Ang soft link ay maaaring tumuro sa ibang directory, habang ang hard link ay dapat nasa parehong file system. Paano mo i-mount ang isang external storage device sa Linux? Maaari mong i-mount ang isang external storage device sa Linux gamit ang command mount sa terminal. Kailangan mo munang malaman ang device name ng iyong storage device bago mo ito ma-mount. Paano mo i-update ang iyong Linux system? Maaari mong i-update ang iyong Linux system gamit ang package manager ng iyong distribution. Halimbawa, sa Debian or Ubuntu, maaari mong gamitin ang terminal command sudo apt-get update ampersand ampersand sudo apt-get upgrade. Ano ang ibig sabihin ng kernel sa Linux at bakit ito importante? Ang kernel ay ang core component ng isang operating system na nagsasagawa ng mga essential functions tulad ng memory management at hardware communication. Ito ang nagbibigay daan sa iba't ibang software applications na mag-function sa system.
Paano mo i-restart ang iyong Linux system gamit ang command line? Maaari mong gamitin ang command sudo reboot sa terminal para i-restart ang iyong Linux system. Siguraduhin na save mo ang lahat ng mga trabaho bago mo ito gawin. Ano ang ibig sabihin ng distribution sa Linux at magbigay ng ilang halimbawa nito? Ang distribution sa Linux ay isang specific version ng Linux O S na may kanya-kanyang package management system at configuration. Ilan sa mga halimbawa nito ay Ubuntu, Fedora, CentOS, at Debian. Paano mo i-check ang disk space sa Linux at paano mo ito i-manage? Maaari mong gamitin ang command D F H sa terminal para makita ang disk space utilization. Upang i-manage ito, maaari kang magtanggal ng mga files o maaari ka ring mag-extend ng disk space kung kinakailangan. Ano ang pagkakaiba ng S U at sudo sa Linux? Ang S U command ay ginagamit para mag-switch sa ibang user account habang ang sudo command ay ginagamit para mag-execute ng command bilang superuser o administrator. Paano mo i-encrypt ang isang file o directory sa Linux? Maaari mong gamitin ang command G P G sa terminal para i-encrypt ang isang file o directory sa Linux gamit ang G P G encryption. Ano ang mga common network troubleshooting commands sa Linux? Ilan sa mga common network troubleshooting commands sa Linux ay ping, traceroute, netstat, at ifconfig na maaaring gamitin para i-diagnose ang network issues. Sana makatulong ito sa iyong paghahanda para sa Linux interview.